Kami nagbabalik po dito sa Fast Talk with Boy Abunda. Kasama ho natin Dingdong Dantes. Dong, punta na tayo doon. Lumabas ang balitang ito, nasa social media. Ikaw ba ay may anak kay Lindsay De Vera?
Wala po.
Hindi totoo ang balitang ito.
Hindi po totoo.
Pag-usapan natin, Dong, kasi 4 years ago pa ito eh. Nag-resurface na naman. Tell us what you want to tell us about this. At bakit mo binabasag ang iyong katahimikan ngayon?
Sa totoo lang, eh, Tito, nagdadalawang isip talaga ako kagabi kung sasabihin ko ba o masasabihin ba ako about the topic and the issue. Kasi alam kong baka tanungin ninyo eh, ngayon eh. <laughs> And at tinanong mo nga.
At tinanong nga.
Pero para sa akin po kasi dahil may mga tumatawag na po sa akin, ng mga kaibigan, mga kamag-anak, yung mga nagmamalasakit po sa akin. And I think because I have a responsibility dito sa aking mga mahal sa buhay, sa aking mga kaibigan, eh, responsibilidad ko na klaruhin ang isyong ito dahil mahalagang mahalaga po ang aspeto ito para sa akin. I have a responsibility sa aking pamilya, di ba? To clear things like this because I love my wife, I love my family very much, my kids. That's why I'm saying that it is not true.
Okay. Sabi mo kanina nagdadalawang isip ka. So, you may have chosen not to answer my question dahil ang pangamba mo ay hindi matatapos.
Hindi kasi sa totoo lang, nung una parang pinagtatawanan talaga namin, paano nangyari may nagkaroon ng ganito?
Namin, meaning kayo ni Marian.
Kami ni Marian, pinagtatawanan namin siya. So parang, pero dumating na nga din sa punto na, ay, napanood niyo ba? Napanood niyo? Sinabi niyo kanina at marami rin nakapanood.
Napanood ko. Oo.
Siyempre, natural lang din na may mga nagtatanong sa akin. So, yeah, once and for all, I'm clarifying na hindi siya totoo.
Maraming salamat. Bothersome kasi yung pagkalatag ng kwento. Nagkukunwari siyang maraming mga detalye. May DNA, may lumuhod sa harap ni Marian, nag-alsabalutan si Marian, at pumunta ng abroad. So, kung ika'y hindi sanay at hindi mo alam ang mga kwento na nangyayari sa ating industriya, dahil may mga videos na napanood ako na napakarami ng views. Di ba? Alam niyo po, Nay Tay Kapuso, ito'y idininay niya, itinatwa na ito ni Lindsay kung tama ho ang aking pagkaalala. She already had denied this story, pero persistent pa rin yung pagbalik, no? Pagbalik. Sa iyong meditation, Dong, why is this not dying?
I really have no idea.
You have no idea.
I have no idea.
Hindi dahil sa pumutok ang iyong pelikula.
<laughs> Hindi, mahirap magbigay ng mga spekulasyon tungkol dyan.
Alam mo yun? Speculations, oo.
Dahil sa totoo lang, first time ko na mapunta sa ganitong <laughs> sitwasyon, 'di ba?
Oo.
So kaya no, it's okay.
Patawad, I have to ask you that question.
And I think I'm okay that I cleared it because kailangan po talaga at dahil mahal ko ang pamilya ko, eh, kailangan na maging klaro yung mga bagay na ganito.
That's true.